Sa ating bansang Pilipinas, may mga krimeng nabigyan ng hustisya. Meron ding hindi. Merong mga kasong bumago sa takbo ng batas at mga pangyayaring tumatak sa alaala ng bawat Pilipino. Dito sa PINASCRIME True Stories, muli nating bubuksan ang mga pahina ng mga totoong krimen, hindi para manakot, kundi para maunawaan ang mga nangyari at matuto dito. Tara, simulan na natin. July 30, 1991. Isang tahimik na gabi sa isang upper middle class subdivision sa Parañaque. Sa tahanan ng isang kilalang pamilya, nangyari ang hindi inaasahan. Isang ina at dalawang anak ang brutal na pinatay. Sa loob ng maraming taon, ang pangyayaring ito na ngayon natin tinatawag na Vizconde Massacre ay hindi lamang naging suliranin ng isang pamilya, kundi naging testigo ng kahinaan ng sistema ng hustisya.